Uy, kuya, maglalaro uli kayo? Sali mo naman ako sa inyo. Gusto ko talaga maglaro eh.
Naku Aris, hindi na. Kahit kulang kami ng isa, tignan mo niyang height mo, ang late-late mo. Saka hindi pa nga kita nakikita maglaro eh. Naku pre, huwag na natin isali yan. Baka mamaya yan pa ang dahilan ng pagkatalo natin. Kita mo naman yan, no? Hindi ko nga alam kung talaga marunong yan eh. Pre, buti nakita kita kanina. Kulang kasi kami isang player eh. Kagandahan pa nun, ikaw pa nagpapanalo sa amin.
Oo pre, basta kailangan mo ako, lalaro ako.
Galing mo talaga pre, tara na.
Uy pre, kapatid mo yan, di ba?
Oo pre.
Kuya,
O bakit Aris? Hinahanap na ba ako ni tatay?
Ay hindi kuya, hindi kayo nahanap ni tatay. Nahanap kita eh. Kasi nabalita ako, kulang ka ng isang player. Lalaro sana ako eh.
Ano, sasali? Eh hindi ka nga marunong maglaro eh. Buti nandito yung kaibigan ko, si Ryan. Siya nga nagpanalo sa amin eh. Saka mamaya, baka ikaw pa ang dahilan ng pagkatalo namin.
Hindi naman siguro kuya. Marunong naman ako maglaro eh. Sige na kuya, subukan mo ako maglaro. Hindi kita ipapahiya.
Naku Aris, hindi na. Saka kung marunong ka, hindi rin kita kukunin. Saka wala akong tiwala sa'yo. Sige na, umuwi ka na. Baka ikaw pa hinahanap ni tatay. Tara na pre, bayaan mo na yan dyan. Ano pre, kompleto na ba sila doon? Mga kalabang, kompleto na?
Pre, yung mga kalaban, kompleto na. Tayo, kulang pa. Wala si Lando, umalis.
Saan pumunta pre?
Hindi ko nga alam pre, paano gagawin natin?
Ah, ganun ba pre? O sige, punta tayo doon. Tingnan natin, baka may mahugot tayo doon. Tara.
Tara.
Uy, kuya, maglalaro uli kayo? Sali mo naman ako sa inyo. Gusto ko talaga maglaro eh.
Pre, yung pala oh, sakto. Kompleto na tayo. Kapatid mo.
Ganun ba Kuya Ryan? Kulang kayo ng isa? Kuya, sali ako sa inyo. Gusto ko talaga maglaro eh.
Naku Aris, hindi na. Kahit kulang kami ng isa, tignan mo niyang height mo, ang late-late mo. Saka hindi pa nga kita nakikita maglaro eh. Naku pre, huwag na natin isali yan. Baka mamaya yan pa ang dahilan ng pagkatalo natin. Kita mo naman yan, no? Hindi ko nga alam kung talaga marunong yan eh. Wala akong tiwala dyan pre, huwag na natin isali yan. Saka pre, kahit kapatid ko yan, hindi ko isasali yan. Sige na Aris, umuwi ka na nga doon. Magsaing ka na lang, ayun na lang gawin mo sa buhay mo. Tara na pre.
Pre, saglit nga lang. Huwag mo ganyan ang kapatid mo. Kapatid mo yan eh. Di ba? Tanong ko sa iyo. Saan ba tayo nagmula? Sa hindi marunong. Halos pagalitan nga tayo ng coach natin eh. Di ba pre? Halos pagalitan ka nga ni coach eh. Sabi ka na nga ng bobo. Pero si coach hindi tumigil para maturuan ka lang. Tapos gumaling ka lang. Sarili mong kapatid, lalaitin mo. Dapat nga, yung tinuro sa atin ni coach, turo mo sa kanya para gumaling din siya eh.
Ah, ganun ba pre? Pasensya ka na pre ha. Masyado na pala ako mataas ang tingin ko sa sarili ko. Pati yung kapatid ko, masyado ko na nilalait. Hindi ko pala alam, nasaktan ko na pala yung sarili kong kapatid. At masyado ko pa siya minaliit. Pre, maraming maraming salamat sa iyo ha. Naintindihan ko na lahat. Aris, simula ngayon, kasali ka na lagi sa laro namin. Saka yung mga nalalaman ko, ituturo ko sa iyo para mas lalo ka nang gumaling. At saka sana Aris, mapatawad mo ako.
Sa panlalait ko sa'yo.
Okay na sa akin yung kuya. Kalimutan mo na yun. Ang importante, isinali mo na ako at nagtiwala ka na sa akin.
Paano? Tara na, malilate na tayo.
O sige na, tara.
Tara kuya.
Basta tol, galingan mo ha.
Oo naman, idol kita eh.